Idol, hala ka, malapit na. Uy, bumagsak na sad! Jensen versus Iloilo. Uy, bumagsak! Woo! Hala ka! Uy! Woo! Travis Lagno is down mga idol. Sinong malakas sa Wolves mga idol? Grabe sigaw mga idol. Champion Aranges. Woo! Grabe! Grabe! Woo!
Kalaw.
So here we go for the Intermediate Production Open final hit mga idol.
Are you ready?
Here we go! Wow! John Paul Aranges. Carl Rivera mga idol, ato'y kadua. Hala, ikatulo, Flores. Out, Travis Lacno. Wow! Hala ka! Nonoy Fernandez. Roxy Panag. Number seventy-seven.
eighty-five C C, prepare. Sa ato nga mga viewers, tagaan ta lang sang gamay nga dala.
Right, grabe talaga si John Paul Arangis mga idol. So makahabol kaya si Proxy Panag mga idol. Si Proxy Panag ang uno ani kanina. Wow! Woo! Grabe! Uy, hapit!
Okay, sa natulaan sa susi, sa natulaan sa
Grabe, sobrang lakas talaga ni John Paul Arangis, and then followed by Carl Rivera, Travis Lacno, and then Nonoy Fernandez, Proxy Panag. Panglima lang si Prox mga idol. Makahabol kaya si Prox? Abang-abang mga idol kung sino ang malakas.
Okay, nato na, John Paul Arangis.
Wow! Uy, nawala mas Prox. Uy, sayang na sayang si Prox, natumba. Woohoo! Sayang.
So, ay, si Carla Beto.
Bumagsak si Proxy Panag mga idol. Sayang na sayang siya kanina ang uno.
Carla Rivera, nasa ikaduha di ay. Naguna, John Paul Arangis. Eight laps.
Ayay, naarang pang, pang, pangpaswerte mga idol. Ipabitayan ang likod sa iyang helmet. Wow! Carla Rivera, Travis Lacno, and then Nonoy Fernandez. Bakbakanay mga idol.
Once again, as we are celebrating our fifty-eighth foundation anniversary and the twenty-fifth T'nalak Festival, major and platinum sponsors.
Wow, grabe talaga. Woohoo! Inside by Travis Lacno. Grabe, gipas block mga idol. Kuha mga idol si
Orlando P.
Nakuha mga idol si Carl Rivera.
Wow, grabe. The Whippers mga idol. Wala ka! Oy! Woo! Masama ang pagkabagsak ni Travis Lacno.
Hayaan mo, hayaan mo na. Walang lalapit.
Woohoo! Sayang na sayang si Travis Lacno.
Esmante, si Medic, Tayabas, Kuya Kita.
Masama ang pagkabagsak.
Medical team, kayo nang bahala dyan.
Uy! Woo! Malapit mga idol. Na out of track. Grabe mga idol na to.
Okay lang, okay lang. Nakagalaw naman si Travis. Okay, okay na.
Okay, nakabangon siya.
Ay,
Wow, salamat sa Ginoo. Nakatindog na si Travis Lacno mga idol. Nakabaklay na.
Kaya.
part of the game.
Ay, ay, ay.
Yes, part of the game mga idol.
Oh. Hayaan mo. Kayang-kaya.
And of course, as we are celebrating our fourth governor in the Best of Lion three-year Club National Motocross Competition,
Wow. Bakbakanay mga idol. Hala ka. Woohoo! Uy, grabe. Woohoo!
Headed by our governor.
Gandang pagkasigsag mga idol. Oh, grabe.
this is
Nakahabol lang mga idol si Proxy Panag. Ayan na.
three congressman, the congressman of Aklan Party List.
Wow, bakbakanay. Carl Rivera versus Nonoy Fernandez. Hala ka. Jensen versus Iloilo. Uy, bumagsak! Woo! Bumagsak si Nonoy mga idol. Grabe talaga.
Pambansang kamao.
Bagsak mga idol, bagsak si Nonoy. Sayang na sayang.
Here! Ang pambansang Okay.
Okay.
So that's part of the game mga idol. Hope, punta mga idol nga okay ra si Nonoy.
O, bisag mo naman
Isidro Lupaya.
Asa ang picture niya?
And our second district Congressman, the Honorable Peter Bastian Miguel.
Ay, mapil kita siya. Okay. Pambansang kriminal ng Pilipinas.
Bagsak man na po mga idol si Carl Rivera, ah, si Proxy Panag.
So, andito lang, no? Nakamasid lang.
So, John Paul Aranges, grabe. Maraming bumagsak mga idol.
Library.
Grabe, iniwan lahat ni John Paul Aranges.
Rescue!
Carl Rivera, ikadua. Number seventy-seven. Hala, grabe, oy. So, relax na relax lang si number twelve.
Karon ito pambansang kamao, Boboy Fernandez. Vice Mayor Boboy Fernandez. The legendary. Okay.
Pero, wow, John Paul Aranges atong leading mga idol. Grabe, sobrang lakas. From T'boli, South Cotabato.
Banda nga banda nga disgrasya. Sige, tuplok Mo dira, tigit daw atras.
Wow, Carl Rivera, the pride of Gensan. Number seventy-seven, ikatulo. Humahabol kay Carl Rivera.
Flagman, alert kita, please.
Wow, grabe talaga. So, duha ka.
John Paul Arangis leading all the way.
Kaduha gyud natumba si Proxy Panag mga idol. Na-pressure si Prox.
The great winner, si John Paul Arangis.
Ay! Ano abi ni isa man ka
Galit na ang ato ang Papayax.
daw galagaw lang kami sa Rizal Park, sir.
Grabe, bakbakanay mga idol. Hala ka, malapit na. Uy, bumagsak na sad! Woo! Maraming bumagsak mga idol.
Okay, kaya pa, kaya. Bawi!
So, ganyan talaga ang laro mga idol. Part of the game. So, mga agresibo kini kay mga bata pa kayo.
Kent Labrador,
So, nakaduaan gyud si Prox, pero nakabawi gyapon, nakabangon. So, continue ang laban. Leading gyapon John Paul Arangis. So, ikadua, Carl Rivera.
Thank you.
Wow.
Oh, hindi nagabalik yung tubig do matabok pag ito. Sir, karon lang tabok, sir. Natapos na sila.
So, Travis Lacno on the lead gyapon. Grabe. Walang pressure ang nahitabo kay Travis o kay John Paul Arangis. Wala nang kalaban. Carl Rivera. So, nag-relax na lang si Carl Rivera.
R S A! Nakararawas.
Wow, Proxy Panag, humahabol mga idol. Gusto niyang kunin si seven seven. May pagkakataon pa mga idol. Makahabol kaya kay seven seven si Proxy Panag para sa magandang pwesto.
Ay, mahigpit.
Wow! Ang idol ng Bukidnon from Malaybalay City.
Ready na for the next category.
Ah, ari na. Okay, eighty-five. Coming up next.
Kanara, teammate ni Bornok.
eighty-five C C. Pwede nang pumasok second call for the riders.
Kato, kauban Bornok ra. Wow!
At
Last lap mga idol, last lap for John Paul Arangis, white flag.
Dapat sa ta. Dito sir kay.
Dire. Dire ta dapat kay Dire ta dapat. Dire ta. Dire ta man man. Dire ta Sir Boboy dani lang.
Halaka, malapit na mga idol, malapit na. So ninety-nine percent pa mga idol, na pwede pang makahabol. ninety-nine percent chance mga idol. Malapit na. Woohoo! Halaka, yan na. Halaka, ang bilis ni Proxy Panag. Woohoo! Tuwa na. Grabe ang bilis. Woohoo! Nakuha si Carl Rivera. Halaka. Woohoo! Sigawan, sigawan lahat. Wow, Proxy Panag. Woohoo!
Second ha. Wala pa chicken. Padulong pa lang. Padulong na. Arangis.
Halaka, bakbakanay.
Come from
Balani mga idol. Balani versus Balani versus Proxy Panag. Woohoo! Grabe sigaw ng mga tao. Inside and outside. Woo! Sinong malakas sa Wolves mga idol? Grabe sigaw mga idol. Champion Arangis. Woo! Grabe! Grabe! Woo! Proxy Panag mga idol. Balane. Nakuha si, Bila, si Balane mga idol. Congrats mga idol.
Okay.
Proxy Panag mga idol ang atong sikan. John Paul Arangis atong champion. Sayang pareha sila score mga idol. Pero finisher si John Paul Arangis.
Grabe ang kulba.
Grabing sigaw. Salamat mga idol.
Mga gato.